Hello guys! Nandito ako sa apple orchards namin. So ito ang ginagawa ko dito. Just digging my old uh, kale plants. So yun. Mayroon ng mga bees. So ito yung bulaklak ng blueberry. So pag hindi kayo nakakita pa ng anong, anong itsura ng puno ng blueberry, so ganito ang puno ng blueberry. Yun, one meter lang ang distansya nila. So nagbulaklak na sila. At saka may mga bees na dito na dumapo sa mga blossom. Medyo malamig pa. Malamig kaninang umaga. So ito ang ginagawa ko dito guys. So kinuha ko na yung mga luma, yung mga dati kong mga tanim na di going finish na, end of season, at saka maraming mga aphids. So kailangan ko na itapon yan. So hindi na pwede yan maano for next season. So magtanim ako ng bagong tanim na mga gulay. So mayroon pa ako dito mga blueberry, oh. Blueberry yan. So yun, punong-puno na itong wheelbarrow ko. Yan, mayroon din akong piko. Ano ba yan? Sa Tagalog, piko ba yan? Or matic. So ito, oh, puno na. Mga kale ito. Mga puno ng kale, yung mga vegetable, malaking dahon ito guys. Yung Russian kale. Ang dami kong tinanim last year. So ito, lahat dito, kinuha ko na. So magtanim ako dito ng bago, mga bagong gulay. So planting season na ngayon. So dito ako magtatanim sa loob ng apple orchard kasi walang ibon makapasok dito. Sa ngayon, meron pang mga, merong kunting ibon nakapasok kasi ino-open namin para ku kumakain sila ng mayroon pang mga natira ditong mga ano, mga nabulok na mga prutas, ng mga apple.
Yun, nakita niyo, yun, mayroong parrot at saka mayroong kurawong dyan. So, hinayaan lang namin dito yung ibon kasi open pa ang ano, uh, yung door. So, mayroon pang mga ano dyan, apple yan, nabubulok na. Hindi na namin na ano, hindi namin lahat na natapon yan sa sobrang dami naming trabaho. So, yun ang ginagawa namin. Yung iba, uh, nilagay namin at ginuha namin, nilagay namin sa ano, sa wheelbarrow. Then, ibigay namin sa baka. Yun ang ginagawa namin. So, yun. So, itapon ko na ito. Uh, ibigay ko yan mamayang hapon kasi uh, ibigay ko sa aming baka. Mamayang hapon, uh, pa, mag ano yung mga baka yan. Hindi naman marami mga baka namin, tatlo lang. So, tuwing hapon, dadaan yan doon sa kabila. Tsaka mayroon kaming windmill. Dito, ito yung windmill namin guys. Dito kami kukuha ng tubig. Ano yan? Uh, mag, yun, nakita nyo yan? Oh, windmill yan. Doon. Nag, nag-turning siya kasi mahangin. Yung pag mag-turn siya, mag, mag ano yun, mag, paikot-ikot yun. So means nag-pump siya ng tubig. So yung tubig namin nasa ilalim, spring yan. Doon namin kinukuha yung tubig. So wala kaming water bill. At saka wala din kaming uh, electricity bill kasi mayroon kaming sariling uh, kuryente. Ang ginagamit namin is yung solar. Hindi kami gumagamit ng ano, nung uh, power line. So wala kami, mayroon ano lang kami, solar lang ginagamit. Ano ba yan? Ah, sikat ng araw. So yun guys, malapit na mag alas onse ng uh, May Day, late morning na. So ano na, dadalhin ko yung wheelbarrow sa labas. So hanggang dito lang muna guys. Thank you for watching. See you next my vlog. Bye. Thank you.